Ayan mga kamandaragat, oras natin ay 11:24. Grabe. Apaw na yung tubig oh. Ay, putok na, andito na pala ang tubig sa ano oh. Dagat na. Nagayos sila ng bangka dun. Hindi may lagay dito oh, mga bangka na yan oh. Nandun pati yung lambat ko ay magyan. Dagat na po dito oh. Natin yung lambat dito. Ayan ang tubig oh. Oh! Aris. Dapat pala matali itong lambat natin. Baha na. Ah! Nalutang
Para naglilimpos yun.
si Mandaragat oh.
Kaya yung akin hindi ko nalimusan eh.
Nakalagay baga doon ay 12:55. Tingkad ng tubig.
Ano Ano klase yun?
Ano yan?
Alam.
Katakot. Ah!
Ngayon lang umapaw dito ang tubig, ano?
Oo. Ay, yung bangka ni Bayaw.
Hindi, dati.
Ay, bangka ba yung lasing Bayaw?
Ay, tignan ko ang pag-iba.
Paghugot mamaya. Ha? Lansag na? Matibay ano? Mamaya paghibas niyan.
Para ako mga tulog na lahat.
Oh.
Yung sabi ng Pati Junil.
Hindi abot saan yung tubig?
Labas na rin baka.
Hindi abot saan yung tubig?
Ito na pase.
Ay, ko yata yung patas na.
Ano yan?
Atiman.
Dalawang oras pa. Oh, kagabi araw ko sa nag dito, ala, di alas 2. Oo.
Dito din talaga tubig.
Wala kayo ng para, 2.4 na.
Mga nagbabantay ng bangka.
Eh, mas malaki ka gabi.
Ah, si oh.
Maalon lang kayo. Oo. 2.9 ka gabi. 2.4 lang yun.
Ah, tumalo.
Hmm? Ito na po ang dagat sa harapan namin.
Naharapan na.
Ito yung bahay, ay na po yung dagat oh. Mataas na ang breakwater niyan pero abot na abot pa.
Eh, galing-galing pa bulang buhangin na ng bagyo.
Oh.
Dibdib ko yan ngayon.
Kita na dito yung pa ng
Ayan ang dagat oh. So, kung walang breakwater, kung umasa tayo sa gobyerno, wala tayo dito. <laughs> Sariling paggawa yan.
Eh, baka mo. Ito? Oh, bago pa kanina una no.
Ayan ko na, oh, ganda na tayo.
<laughs>
Huwag na kami maliksi. Bagay, wala naman doon ano kaya ikot yun.
Kasi kagawad nag-iikot oh.
Ito? Ah, hindi pa dadala kay laman loob.
<laughs>
<laughs> Huwag niyo lilibasan yan. Matibay.
Baka nga hindi ko nililimasan.
Kung araw ito, madami naliligo dito ng bata.
Oo nga. <laughs> Ah.
Ay, hindi ko. Tulog pa.
Kulang pa talaga ang taas ng breakwater ay.
Pero ang hirap na magtaas ang bangka, ano?
Ayan na, ang alon oh. Ayan na. Oh.
Ah.
Umubot yung mga tali ko sa pool ay.
Ah, ang taas na. <laughs> Nabilo. Ayun na, ang alon, oh. Oh. Kapag palang tubig dito, oh. Kulang pa pala ito sa taas, breakwater ng Temiya na to. Yan ang itsura ng ano, oh. Uy! Ay, wala na pala yung bangka dito. Uy! Baba nga pala yun.
Dito pa yata eh.
Dagat na. Ito ang dagat sa iba, sa ano, kabahayan. Ah. Yung basura, oh.
Bahay nila Hana Dalagang Probinsyana. Natay? <laughs> Ha? Yung bawal nyo, ayos na doon?
Pinas namin, kahit kung hindi maaari yun doon.
Ay, tinaas nyo na? Pasok pa rin talaga, oh. Dapat pala meron dito, ano? Ha?
Yan, dito.
Hindi wala nilipat?
Lipat namin kaya tama.
Pasok pa rin talaga, oh.
Kaya. Kaya kung walang ganyan, wala na.
Ay, kung wala nito. Kung wala po niyan, tapos na. Ay, buhangin pala, andito na, oh. Pasok. Ay, dapat pala meron pa diyang, ano, mga kasing taas ng hollow block, ano.
Asin tayo. Nakatakain ka lang.
Malagyan pala natin dyan. Wala talaga. Pag nasa tabing dagat ka, walang, ano, kailangan pasigurado ka. Tingnan mo naman, oh, kung dito na pagawa, oh. Kung di nagawa yung taas na yan, tapos na. Ayan ang dagat, oh. So, ayan lang ang dagat. Eh, hindi pa sagad ang ano niyan, high tide. Malaki pa yung tubig. Ngunit yung lambat ay naitaas ko. <laughs> Yung lambat ko dun. Nandun lang bagay sa bungad.
Abot-abot talaga.
Tugot. Sana.
Hindi meron ang punta yun. Pero hindi masyado malaki ang alon.
Kaya nga, iba-iba.
Iba na noon, hindi malakas.
Ang lakas dun, tay. Ang lakas dun, sa may papunta dun.
Kasi sentro, wala pa niya. Pero hindi katulad nung una.
Oh, yung nagkaanuhan dati, hindi.
Tama ka bigas? Okay, kabigas.
Hindi. Di ba na ako nakakape? Yung bahay kaya ni Kristan, ayos kaya?
Ayos ba? Kaya pa man, di pa natanong ko.
<laughs>
Naman yun, tingnan na yun ang alon tatali.
Huwag bumigay ang haligi, ano?
Ay, pag meron doon kahoy na malaki na inisog yun.
Yun. Yun ang kalaban dun.
Pero masalya ng kahoy.
Bisitahin ko nga pala muna.
Yan, no,
<laughs> Ay, ito na ang dagat, oh. Alat. Puntahan natin si, ano, Stan, ang bahay nila.
Ah. Ay, dagat na baga dito. Ay, naitaas mo pala yung baol, oh. Ah. Iyay. Bahay ni Kesta, no? Oh! Ano? Ayos pa dyan? Ito natin, guys. Ah! Taris na yan. Takot dito. Ano? Guys, no? Ayos pa! Kesta, no? Ayos man kayo dyan!
Hindi naman ba ang gamit gamit?
Ha?
Ang dami-dami. Ang pa man, talaga malaki na ang tubig.
Pataas pa ang tubig.
Ha?
Pataas pa.
Kaya pa man ang na ano? Pinapayos ko si Mercedes, mo naman eh. Sabi ko, hindi ko sabi eh.
Ay, hindi ba napasok niya sa taas?
Wala?
Pasok.
Mama?
Doon dyan sa may bungad, hindi.
May talaga ako ng sako doon. Kapag kita yun.
Oo, laking bagay. Kung wala yan ay.
Yun. Yun, sako yun. Kung wala yun,
Doon sa ilalim nilagyan mo din, sako.
ayos naman. Oo, may mga may malaki na ano na palagbagyang. Ano, paano yun, oh. Kaya nila, ano, kabilaan niya naiipit sa sako niya.
Huh.
Naiipit ng, ano, bago may mga bagting na lubid.
Mahirap niya yung haligi mo pag bumigay.
Ay, may bagting. Ang puno, ibaragtingan ko.
May papalaot.
Oo, ay mga, oh. Ano, no. Ay, noon, may nakapalagting na to.
Saka, yun, ang talaga yan. Ay, pati ano, kumpleto na magtingin, oh.
Alon man na lang ngayon. Kahapon ay may hangin.
Hindi mo na uga. Na ano lang ng kaunti, dahil pagkangalon.
Nabuyog lang.
Oo. Dito sa kabila, hindi yan. Ito, hiwalay pa rin itong isang ito. Bukas, lalagay ako dito lang sa mataas. Para kung sakali ano man, hindi may maano ng gamit.
Oo.
Mahirap ako, ang dami gamit.
Butit na itaas itong baol, ito.
Ha?
Butit na itaas to.
Kaya ano ko kanina, gawa lang, at kaya pa sabi na.
Hirap na.
Kung kaya pa sila, kagabi nagdiba sa ano eh.
Wala pa, patay pa.
Tayo pa.
Anong oras na tayo ngayon?
Alas 12.
11:58, 12:30 ang singkad.
Kailang dilim ba ngayon?
Pangalawa lang ata.
Pangalawa, putang ina, mas malaki pa bukas.
Oo.
At pero bukas, pangatlo,
Malaki. Ay wala na, kalma na bukas yan.
pabawas na pati yan. Sa pangatlong dilim, pabawas na ang laki ng tubig.
Oo, pabawas ng pabawas.
Lagi nga eh, pagka, ano, tinatandaan ko yan, kahit pa anong buwan. Pag nagliwanag, pag paapat, ano na, oo.
Pabawas na. Biglang late.
Laging gayon yan. Lahat ng buwan gayon yan. Hindi ko sabi pa ng mga sinako yan. Kulang sa sinako.
Hmm.
Ano? Yung hindi ginagalaw. Haras din ko ng mga kabayo ng tirikan eh.
Maganda pala niyan, may ano din, may patigas talaga simento.
Oo, pag wala pa man eh, sisimento.
Kahit puting na malapad sa haligi ano.
Ay, alam ba kaya kita, lalo pa ilang isang buwan ako walang kita. Ano?
Buti kasi sinabay ng ulan yan.
Walang ulan, hindi yan ganong lalakas ang hangin. Kung may ulan.
Oo.
Pero wala man hangin, oh. Kaya man. Dahil ano lang, dagat lang talaga. Ganito na yun eh.
Pauwi na rin ako.
Ay, salamat.
Okay.
Uwi na tayo. Ayos man pala sila doon. Ito lang, basura sa kalsada. Huh.
Patro ay, di ko lang patro ay.
Yan, grabe oh. Pasok na dito sa bahay oh. Pero ito ang malupit dito oh. Oh. <laughs> Nilabo na saging.
Sawsawan bagoong.
Plus, sausawan ay ano, bagoong na kinalamansian.
Bagoong.
Puno ako na bangka.
<laughs> Oh, habang nagbabantay ng bagyo. <laughs> Kain tayo ng saging. Oras natin ngayon ay 1:50 ng madaling araw.
Oo, may nakadungaw mong bata.
Oh, ayun pa oh.
Ano?
<laughs> Bahay nila. Ay, yung bahay nila nandun. Ayun oh. Kaso ay ano na, dagat na. <laughs> Ayun oh.
Grabe talaga, oh.
May swimming pool na kami.
Dagat na.
Yeah, may swimming pool.
Basa yung aking.
May swimming pool na pala sila.
Basa yung tinda.
Ay, yung mga uling dun pa.
Ayun, abot na dito.
Bilad lang yan.
Laro kaya ba naging masibas? Nakakabugyan niya sa breakwater.
Yan, makapita.
Hindi na ako nakape.
Ha? Hindi ka na.
Tama na ito saging na to. Solve na oh.
Saging.
Nilabo na saging.
Hinapon mo naman yung papakina.